Hello everyone! Kumusta na? Andito naman tayo ngayon sa aking YouTube channel. Ako nga pala to si Kuya Pin. Pasensya na kayo ngayon, eh, medyo wala tayong mga upload na video. Kasi medyo busy tayo sa trabaho. Ito, kaya kakauwi lang natin. Ang time ngayon dito is 7:33 ng gabi. So, ang ano natin ngayon eh, for today's vlog natin, ito yung mga Tamiya na nabuo na natin dati, na setup na ready for race na kasi kung makapag-race tayo sa Pilipinas kasi pabakasyon tayo ngayon. So itatry natin sa racetrack nila kung effective ba to, kung anong dapat pang baguhin. Tika, samahan nyo ko. Let's go! Starter pack natin kasi ano, Rudy Bull. Ang ginawa natin dito, binago natin yung mga rollers. Yan, hindi yan mga ano, normal na rollers. Ito na yung kasi ito yung mga dati ko pang pyesa dati, mga tune-up parts na naitabi ko. Kaya hindi ako masyadong gumastos ngayon. Bali, ang ginastosan na natin dito yung pinaka-kit natin, yung starter pack. Yan. Kaya pala, ang ano na ito pala, ang starter pack na ito, nabibili sa Pinas to na 1.1. Ito na siya, pabuksan na natin. Ayan. Ito. Labas natin. Ito na yung setup ng Rudy Bull natin. Ayan. Ayan. Naka 9mm siya na rollers. Ayan. Tapos pinalitan natin yung ano. Ayan, naka super hard tire yan. Ayan. Kaya, ayan. Tapos yung ano niya, all Tamiya to original ah. Ito yung mga luma ko mga spare na ano. Ito yung 13mm. Yan, na rollers. Yan. Tapos, nag-ano tayo na ito. Bali, naka-ano na rin to yung extra bearing sa loob para hindi mag ano, less friction siya. Ang ano pala, kaya medyo may kamahalan tong ano to, yung mga setup natin ngayon na to. Tapos ito, may mga motors na tayo naka-ready. Ang lalagay natin diyan ano, itong mismong nasa box, Atomic Tune 2. Yan. Ayan mo lang. Ayan. Naka ano yan tayo. Ito yung motor niyan. Ayan, sinasabi ko palang bearing na ano, ito yung ano niyan. Ito mahal din sa Pinas to. Natabi ko to yan. So guys, oh, yung sa Ayan. Malit na yan. Para hindi nag-aano dito sa gulong niya. Dito, ayan o. Ito yung lalagay dyan. Hindi yung plastic para hindi less friction. Hindi siya pino yung takbo ng sasakyan. Ayan. Kaya itatry natin to sa ano, kung okay ba. Pag nakapunta tayo ng Brickyard o kaya dun sa Tamiya Underground sa may Quezon City. Pero tingin ko ma-try muna tayo sa ano, sa Brickyard sa may Glorieta. Ayan. Doon natin siguro masusubukan tong aking Rudy Bull. Ayan, oh. Ito guys, oh. Pinalitan lang natin tong ano, 9 mm. Ayan. Tapos yung sa likod niya 13. Ayan, dalawa. Tapos naka, ayan, oh. Tignan natin siya kung di siya tatalon sa racetrack. Ayan, ito si Rudy Bull. Okay, lagay tabi muna natin siya. Okay, ang next natin ay si ito guys, Hyundai Motorsports. Ayan, i20 Coupe WRC. Ayan, ito yung build natin dati na ano lang. Pero ngayon, sinet up na natin ng ano, naka-tune up parts. Ayan. Buksan na natin. Tabi muna natin ito. Ito dito one set. Sa gilid. Ayan. Ito na guys yung ano natin. Ayan. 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 Tingnan mo yung mags niya. Kulay yellow na ano yan. Tapos naka 13. Double rollers. Yan. Okay. Ano niya. 13. Tapos yung ano niya, 19. Ayan. 19. 3 spoke. Yan. Yung mga natin. Yung rollers niya. Yan. All Tamiya pa rin to. Kaya ano, medyo may, hindi ko lang alam kung magkano inabot na ito kung ngayon kung ano. Kasi yung sinabi ko nga, yung mga rollers natin tsaka yung mga ball bearing natin sa loob nito is yung dating ano natin. Tapos ang ilalagay natin dito, may nakatabi akong ano, ito siguro ikakabit natin. Yung Japan Cup na 2022. Yan. Yung ilalagay natin na motors niya. Kaya guys, ito yung ano, napakagandang kulay. Ayan, oh. Ito yung setup niyan. Ayan.
Bali, ang ano pala na ito guys, itong mga sasakyan na to, talagang pinili ko to na ano, ito yung gusto ko, mga kotse style talaga, yung parang kotse. Yan. Pero meron na akong build na ano, yung maganda, yung lumang ano pa, yung OG. Yan. Ayan guys, ito. Ganda, no? Panalo. Ang wala lang na ito guys, itong ano, mga side damper. Eh, dyan na natin sa ano. Tingin ko order na lang tayo sa Lazada at saka sa Shopee para makumpleto na tong setup na to. Yun na lang kulang na ito. Yan. Halos sa ano na siya. Ayan. Tsaka yung pang brakes niya. Ayan. Ayan guys, oh. Hindi yung tumatalo pa kanina. Kaya try natin yung sa ano. Masusubukan natin yung ano na itong mga sasakyan natin kung pwede pa tayo. Kasi matagal na tayo hindi nag-race eh. Bumalik lang tayo dahil ay bumabalik na yung ano, Tamiya ngayon. Okay. Lagay mo natin dito. Ito na guys yung pangatlo nating ano, panglaban. Ayan. Dual Ridge Junior. Ang ano nito, naka-convert na to. Kinonvert ko na to na ano. Kasi ang ano original chassis nito, yung BJ chassis. Pero ang gagamitin natin chassis, yung Super XX chassis na ano, na color white. Ayan. Kasi ganun gusto kong forma niya. Buksan natin. Ito guys. Ayan. Itong setup na ito, OG. Itong setup ko, mga lumang style na forma. Ayan. Ayan. Naka-side. Ayan. May side damper siya. Naka 9 mm. Ayan. Ayan guys. Oh. Yung old yan. Bali all Tamiya pa rin yan. Mga lahat ng ano, yung mga, tsaka naka one way ano siya. Yung mag niya, yung ayan oh. One way yan. Ayan. Para mabilis. Ayan. Tapos ang chassis nito, X chassis. Ayan. Kaya nga sinabi kong OG, tapos naka 17 mm yung rollers. Tapos yung ano niya, sliding damper ang ginamit ko na pang brake niya sa likod. Ayan. Kasi may stock pa tayo dito. Sayang naman kung di natin magagamit. Ayan. Kaya ginamit ko X chassis para matry natin kung effective pa tong OG na to. Kasi ito yung dati paano nagre-race ako. Ito yung mga ginagamit namin na pang brakes noon. Di pa uso yung ano, kaya yung mga uso niyan, yung mga sliding damper, tapos yung mga brake set na ano, Yung ganito mga brake set, yan. Kaya sayang eh, kung di natin gagamitin ito, meron pa tayong mga ano. Bali kasi dati, dito lang ina-adjust yung brake. Pero ngayon eh, nakaano na doon sa dito, dinidikit na lang yung sponge dito. Ito, bago na to, mga setup na bago na to, ayan. Okay. Ito yung mga, ito, OG na OG to. Itong setup na to, ayan o. White chassis siya, tapos yan. Nilagay ko sa X chassis yan. Ayan guys. Oh. Tapos dito ako mag-adjust ng ano. Tapos naka, all Tamiya pa rin to ha. 17 mm to, 3 spoke, ayan. Tinabi ko pa, nakatabi to kasi mga ano, tune up parts ko nakatabi yan, tsaka yung mga Tamiya ko dati. Kaso yung iba nawala na kasi sa kakalipat namin ng bahay. Ayan, nasira na yung mga karton tsaka ano. Pero yung mga ano, tsaka yung mga motor ko dati marami, ginamit ng anak ko sa school. Mga project nila. Ayan guys, ito yung ano natin ngayon. Pangmalakasan natin. Ayan. Kaya matetest natin itong mga to pag uwi natin ng Pilipinas, kung ma-try natin sa ano nga, sa brickyard o kaya sa ano. Hindi pa mag-ano ng ano, kung makapag-race tayo kasi hindi pa tayo masyadong ano sa ano ngayon, familiar. Kaya bumabalik lang tayo dati. Dati ano race matagal na, 90s pa. Eh ngayon, ilang taon na tayo dito sa Saudi. Kaya kahit nandito tayo, naglilibang pa rin tayo kasi talagang ano tayo ng Tamiya. Mahilig ko talaga yung Tamiya, tsaka yung mga Gundam, yan, mga nagbubuo, mga diecast, ganun. Ito yung gustong gusto kasi alam niyo naman, hindi ko naranasan nung bata ako yung mga ganito. Kaya ngayong medyo ano, may kaano na natin, kumikita na tayo sa ating mga ano, trabaho. Kaya bumalik ako dito sa ganitong hobby. Itong, sa totoo lang, itong hobby na to, ito yung pinakamagastos kong hobby. Kung tutuusin itong sasakyan na to, kung di ako nagkakamali, kung ise-set up mo siya ngayon na ano, ito siguro nagkakahalaga ng ano, mga 5 to 6,000 to setup na to. Kasi itong mga rollers na to, mahal to. Ayan, itong 19 mm, tapos yung 17. At patingin ko itong anong 17 na to, 450 na. Dati bili ko 350, ganun. Ewan ko ngayon kung magkano. Kaya medyo may kamahalan. Tapos yung mga FRP, itong mga ano. Tapos yung mga gulong, yan. Kasi yung kit, mura lang naman yung kit eh, na nabibili 600 yan, di ba? Tapos yung, ang problema kasi pag yung ano ka, yung i-tune up mo siya para maganda yung ano mo, yung sasakyan mo, iwas sa embang, maganda yung takbo, ganun, para ganun yun. Kaya yung iba, talagang dito binibigay yung ano nila, yung pag-set up ng mga sasakyan. Kaya pag nag-ano ka, naggabi ka ng ganito, kailangan talaga may ano ka, pinagkakakitaan o pagkasobra mo sa pera, ganun lang. Hindi yung ano lang, kasi magastos talaga to, yung ano, pag-set up, ayan o. Ayan guys, ano natin. Ito yung tatry natin na ano, itong tatlong to. Tapos yung isa, yung laser cut natin, isi-set up pa natin yung bago natin na ano, itong tatlong to. Kasi ito yung nakaset up talaga na ano, kumpleto. Yung may rollers. Ang kulang na lang itong dalawa, yung side damper na lang. Ayan. Itong dalawang side damper na ito. Kaya pag ano, maka-order tayo sa ano, o makabili tayo ng panibago. Ayan. Ang ano pala nito, magkakaibang chassis to. Yes. Thank you very much. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon regarding sa aking mga Tamiya. Ayan. Na-set up ko na. Pwede na natin maitatry ito kung goods ba or hindi yung ating setup. Okay. Peace.